Disclaimer. Ang buong usapan habang nagmomotor ay ginawa sa ligtas na kondisyon. May helmet, kumpletong gear, at pagrespeto sa trapiko. Ang mga maririnig ninyo ay para lang sa entertainment. Lahat ng maririnig ninyo ay pawang kwento, opinyon, at personal na karanasan lamang. Naniniwala ako bilang Filipino na malaya tayong maghayag ng sarili nating opinyon. Tandaan, sa kalsada, bawal ang pabaya. Kaya ride safe, have fun, at sabayan nyo kami sa ilang minuto na kwentuhan sa biyahe. Let's go!
Eh, gusto ko nga para kalimutan niya eh. Makakalimutin ba kayo? <laughs>
Plastic. Perfect to.
So, hindi ka na dyan ma...
Vlogger ka.
Turn off the intercom.
Vlog mo to ah.
Ah, sige, babalag ko na yan. Sige.
Kasi para makita, baka hawak-hawakan mo ganito mo.
Ah.
Sige, bye-bye.
Sige.
Sige, bye-bye. Ingat kayo mamaya. Sige.
Sige lang, tingnan lang natin kung saan tayo pwedeng dumaan, ha?
Babush.
Okay. Meron palang daan dito sa likod.
Sige lang.
Naririnig mo ako?
Yes.
Sige lang, ayusin natin yung kargamento mo. Okay lang ba ito? Isasabit ko lang ng konti kasi gumagalaw-galaw eh. Ikot kong ganun. Para ano, yan, nakalutang siya. Parang wala na akong booking pa uwi dun ah.
Bakit naman?
Eh, ano na yun eh.
Wala.
Malayo-layo ata eh. May mga nagbubook pa rin ba doon?
Wala. Meron. Booker ako eh. <laughs> Charis.
Ha? Achacha! <laughs>
Hindi, meron kuya kasi nag-book ako eh.
Ah, eh, baka ikaw lang ang nagbubook naman doon.
Hindi, grabe, grabe ka naman. Ano yung ako ng tao doon?
Ah, sana nga magbilang uncle ka.
<laughs>
Para naman may pambalik ako.
Meron naman kuya. Kalma ka lang.
Kanina ka pa ba nagbubook? O ngayon lang?
Kanina, naka second attempt na ako.
Eh, kasi mahirap kasi pagdating talaga dun eh. Eh ako, dahil walang-wala akong kita. Okay,
Kinancel ni kuya. Pinakancel niya.
bakit daw? Ah, pinaka malayo pa siya?
Oo, hindi daw may problema na naman yata daw kay Joyride.
Oo, may problema nga.
Sabi niya pa-cancel na lang. Eh, sakto pag-cancel ko, yun na, na-pick up mo kagad yung ano.
May ano nga, may problema nga. Hindi nga ako makapag-top up eh.
Okay.
Kaya pagdating ko doon, wala na akong top up, ubos na. Ngayon, sigurado talaga ako wala makukuha booking.
Meron niya.
Pera na lang kung GRPay.
Ano yun?
Yung cashless, yung magta-top up ka sa mismong joyride, tapos yun ang ipangbabayad mo.
Meron niya. Ay, wala akong ganun. Paano magkakaganon, kuya?
Hindi lalaglag, di ba may joyride account ka eh.
Yes. Ah, tapos convert to GCash, ganon.
Oo.
Ah, okay.
Doon mo parang yung bayad mo nandun na. So, pag nag-book ka, automatic madededuct na doon sa mismong account mo.
Account ko, parang, okay.
Parang yun ang pinakaano mo, GCash, parang ganon.
Ah, okay. Now I know na. Pero minsan lang naman din kasi ako nagbubuka pa, ay nag-joyride kapag. Yan, kagaya ngayon is, galing ano, work, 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 galing sideline. So,
Ah, sideline to.
oo.
Anong sideline mo?
Dancer. Charis!
Ay! <laughs>
Rumakit muna tayo ng work.
Ah, okay yan, sipag.
Yes. Siyempre magda-December.
Sabagay. Oo, maraming binubuhay.
<laughs>
<laughs> Maraming ano.
Maraming
Kaya kailangan talaga kumayod.
Yes.
So, i-ano niyo naman nila ako.
Siyempre, share ko yan.
Ay, yan.
Upload mo to ha.
O, sige.
<laughs>
Sabihin mo muna ngayon na i-follow niyo naman si Badong.
I-follow niyo naman si Badong. Ang baklang Badong, Charis.
Ayan. Ayan.
<laughs> O hindi po siya bakla ah.
Ay,
Namamakla lang. Charis!
aray ko!
<laughs>
<laughs>
Alam mo kuya, yung nakaraan pa, parang ano, nakaraan ko parang gusto mong makasakay ng mga ganito, ganito. Yung may ano, yung parang nagre-reels, gano'n.
Ah, yeah.
Kasi nanonood din ako ng ano, siguro baka nga napanood na rin kita sa, ay hindi, sabi mo ngayon ka lang nun eh.
Palagay ko malabo.
Oo, yan, kasi sabi mo nga wala ka.
Ayan, mapapanood mo na.
Pero nanonood din ako, natatawa rin ako minsan kapag ano, yung mga sakay-sakay din sila.
Ah.
Yes.
<laughs>
Ano labas natin na ito, kuya?
Hindi, ito ang tinuro niya, pero ano eh, putol-putol eh.
Ay, sige, sige, go.
So, parang mas maganda ata dito na tayo, no?
Dito. Hindi, dito na, ituturo ng mapa.
Ito, tama na to.
<laughs> Oo, wala ka dyan.
Sa may sabungan ba to?
Di mo ako sa bungero.
Ay,
Kabayo ko, kuya.
aray ko, di naman.
<laughs> Mm.
Ano, teka lang ah, tignan natin ah.
Sige lang kuya, nagkakal lang.
Ah, palagay ko mas maganda tong tinuturo niya.
Yeah. Tsaka pa,
Kasi wala rin gaanong traffic na
oo, yung ano, dadaanan natin.
mapa niya eh. Oo, okay na siguro to. Ito na kasi yung lumabas sa tawas eh. Kaya ito na lang.
Pagbaba ko kuya, ipapalo kita.
Yan, sige ah.
Yes.
Asahan ko yan ah.
Sure.
I-edit natin ito na medyo maganda-ganda ha.
<laughs>
Conversation lang natin ha. Kaya ay, no entry, 6 feet on. Ah, pwede tayo.
Ang ano pala, okay din pala yung kitaan mo. Kaso nga lang, yun lang, kalaban mo lang talaga yung panahon.
Ano, panahon, init, yung mga hold-upper,
Kasi init na, init, uulan. Oo. Yun yung mga ano, dapat dun, dapat kinikidlatan.
gano'n. Yung mga,
Charis.
oo.
Hindi mga hindi marunong lumaban ng patas.
<laughs> Oo. Hold-upper, mga taas sa kalsada, yan.
Pero wala ka naman na-encounter. Siguro wala ka naman na-encounter na gano'n. O meron na.
Wala pa naman, pero maaaring meron na, pero alam mo yung instinct ng isang tao.
Wag naman. Yes.
Kapag, kasi sa gabi ako nag-uumpisang bumiyahe, ano eh, tanghali to gabi ako eh.
Oo.
So kung 12 hours ako, so kung 12 ako aalis, eh di 12 din ako matatapos.
Oo. Eh. Oo.
So yun, may mga pagkakataon na may madidilim. Eh syempre, hindi naman natin yung maiwasan na talaga madidilim yung pipick upin mo.
Oo. Oo.
Ayun, eh syempre, magdadalawang isip ka.
Kung itutuloy mo ba,
Oo, malayo. Ang ginagawa ko, kunyari, dyan sa babae yung pick up, dito ako. Hindi ako lalapit doon sa kanya.
lalapit doon. Oo, tama, tama. Kung saan yung maliwanag and then alam mong safe ka.
Mm. Mm, syempre. Tapos yun, magkano, minsan pinapalabas ko siya. Kasi syempre, oo, lugar niya yun eh, kabisado niya yun.
Lugar na yun ang pipick upin mo eh. Kaya alam niya yon.
Pagka minsan naman sa drop-off, kunyari drop-off, alam mo yung makikita mo alanganin yung lugar, so drop-off.
Oo.
Hindi na ako dadiretso ron, sasabihin ko na na hanggang, hanggang dito na lang ako, dahil medyo, sabihin natin yung lugar alam natin delikado, delikado yung lugar niyo eh.
Na dito na lang. Oo.
Eh, pag nakipagtalo naman kasi ang ginagawa ko, ikaw nga, takot kang maglakad eh.
Tsaka,
What if ako pa? O, diba?
yes, na hindi ka pa taga doon ah.
Na hindi ako taga ron.
Di ba?
Kaya minsan nakikipagtalo rin ako.
Tsaka safety first lang din naman lang.
Oo, siyempre, kaya nga,
Isa lang ang ano ang buhay,
oh, kaya nga tayo naghahanap buhay para mabuhay eh, di ba?
di ba?
Tsaka sa bayarin.
So true.
<laughs>
Samantalang yung mga kurap na ano,
Aray ko ah!
mga herm.
Bakit hindi pa sila ano ah, mauna?
Oo. Yun nga eh. Kaso pinapahirapan sila eh.
Ano rin yan, may araw din yung mga yan.
So,
Pagka, wala mo, dumating yung panahon na sila na,
sana nga ano sila eh, magkaroon ng buhawi sa kanila mismo magmumula. Yung sila lang yung target. Kasi hindi pwedeng bagyo eh. Kasi pag bagyo may madadamay pang mga inosente.
na damay talaga.
Di ba? So kaya na lang,
Eh, darating din yung panahon para sa kanila.
buhawi na lang.
Not now, but maybe soon. <laughs>
Yeah. Pero dapat ngayon na. <laughs> Para magsitigil na silang lahat. Kagaya nga ng ano, ng wish ni ano ni Kara David.
Oo, yun nga. May naging pasahero din ako. Sana matupad yung wish ni Kara David. Eh, hindi ko pa kasi napapanood yun.
Yeah. Ano yun?
Parang ang sabi niya sa akin ay